Hello guys! Magandang buhay! So, for today's video, isi-share ko lang yung video clip na sinend ni Hubby sa akin. Yun nga daw, sabi niya tuwang-tuwa siya. Sabi niya, "Heart, umuulan ng snow dito sa Canada na, na-experience ko na." So ayan, nag-send lang siya ng video. Kaya i-share ko lang sa inyo guys. Ayan, dyan nakatira si Hubby ngayon sa Scarborough, Ontario, Canada. So first time niya talaga makakita ng snowfall. So kaya ayan, super excited siya. Although syempre alam naman natin super lamig. Sabi niya, ayun nga, ang dami na daw na build up na snow sa daan. So even dun sa garahe nung hipag ko, yung ate niya.
Lamig. Lamig, Art.
So meron na nga daw. So sabi niya, "Heart, gusto ko itry maligo sa ulan, pero I'm not sure kung makakaya ko."
Parang maaga magyayelo ngayon, sweetheart.
Sabi ko, edi take it as a challenge, try mo kung kakayanin mo. So ayun na nga, so ayan, video-video muna siya. Yan, oh, diba? Sa garden ni ate, yan na. May mga build up na ng ice. So ayan, so sabi niya, alam mo ba Heart, yung yelo dito, hindi naman siya yung para talagang crush ice. Ano siya, parang kasing laki ng pamintang buo, ganun. So sabi ko, sige lang, enjoy the moment, i-video mo lang siya. So ayan, so nag-send siya sa akin ng video. So ayan, super excited siya. So ang ginagawa namin ngayon since long distance yung relationship namin, so mega video lang siya sa mga ganap sa buhay niya dyan sa Canada. So ayan yung pwesto na yan, ayan yung patio ng hipag ko. So bali sa, ano yan, sa likod ng house. So ayan, meron na rin siyang mga yelo, yan. Ang dami na ring naipon. Sabi niya, ang lamig nga daw sa Canada. Pero sabi niya nga, na-enjoy niya yung weather kasi nga, di ba dito sa Pinas, sobrang init. Sa Canada kasi daw, kahit may araw, hindi daw masakit sa balat. Kumbaga, kahit may araw, yung simoy ng hangin malamig. Kasi nga syempre, nasa mataas na lugar ang Canada. So ayan, ini-enjoy lang ni Hubby. Talagang every time na meron siyang moment dyan sa Canada, lagi niya sineshare sa akin. Tapos every time nga, since LDR yung relationship namin, so yun, lagi kaming nag-video call. So sabi ko, sige lang, enjoy the moment kasi nga, to be honest guys, sobrang lungkot talaga sa ibang bansa, lalo na hindi mo kasama yung pamilya mo. Kaya ayan na lang yung way niya na para libangin yung sarili niya.
So, ayan, sabi niya nga, "Heart, pininturahan ko pa naman yung garahe, yung door ng garahe, tapos biglang umulan. So, ulitin niya daw bukas." Sabi ko, hayaan mo na. So, ayan siya, nagpe-play siya ng ice.
First time, yellow!
<laughs> So, tuwang-tuwa siya dyan. Oh, I'm happy for you, Heart. Happy ako na happy ka. So, sabi ko nga sa kanya, mag-vlog na lang siya para hindi siya mainip. Kasi nga, nandiyan lang siya sa house ng hipag ko. Kasi nga, di ba, umalis na yung parents niya kasi and mga siblings niya from USA. So, dalawa lang sila ng ate niyang natira dito sa Canada. So, ayan. So, super enjoy lang siya sa ice. Ayan, sa video na yan, sinusubukan niya kung kakayanin niya yung lamig. Pero ayan, sa last part ng video, talagang sabi niya, hindi niya na daw kaya. <laughs> Kaya sabi niya, hindi na daw siya maliligo. Kasi kala niya yung kaya niya yung katulad sa Pinas na pwedeng maligo sa ulan. So, sabi niya, challenge, itatry ko sa Canada na maligo habang may snowfall.
Ang lamig!
Pero in reality, hindi niya talaga kinaya. So, ayan lang guys, sinishare ko lang yung video sa experience ni Hubby dyan sa Canada. First time niya kasing makapunta ng Canada. So, kaya enjoy na enjoy pa siya. Tignan na lang natin kung winter na, kung ano ang mga ganap niya sa buhay. Tignan natin kung makakaya niya pa.
Sweetheart!
So, ayan, sabi niya sa akin, "Heart, first time ko, yellow."
First time dito! Ha? Ang lamig, hindi ko kaya.
Yan, excited pa siya, di ba? Pero sabi niya, "Hu, ang lamig, di ko na talaga kaya."
Ayoko na.
So, ayan na lang for today's video, guys. Thank you for watching.